Tapos na yung mass guys, medyo umaambon. So, buti na lang nagbaon ako ng payong. Ayun yung simbahan sa kabila. So, tumawid na ako. Kain muna ako guys. Merong Filipino um, food na kainan dito. Sa may medyo malapit lang sa bahay namin. So, subukan ko. Hindi ko pa siya na-try kumain doon. Magdi-dinner na rin ako guys para mamaya ready na sa ating uh, live. So, yun guys, umaambon na. Ayan. Yan tayo pupunta. Kain muna ako guys. See you later! So, ito na tayo guys. Maraming kainan dito. Meron din doon sa kabila. Kasi dito kasi yung may Filipino food. Ita-try natin. Andun lang banda yung bahay namin. Diyan sa likuran ng building na to. So, kakain na muna ako guys bago tayo mag-live mamaya. Ita-try ko yung Filipino food dito. Sana meron silang um, masarap. Sana masarap. So, ayun. Marami din dun guys, oh, kainan. Subukan natin yung Pinoy food dito. Medyo marami-raming tao. Ayan. Marami din dyan. So, subukan natin yung Pinoy food. Madaming pagpipilian, guys. Ayan, meron siyang Roselio's Kitchen. Ito. Ayan siya, guys. Filipinos and Western fusion. Tingin lang muna ako ng kakainin, guys, ha. Ayan. First time ko siyang itry, kaya try natin kung masarap. Ayan yung ano nila. Yung opening time nila, guys. Ayan. Order.